Ano ang gagawin mo kung makakatanggap ka ng text message mula sa inyong opisina na tuloy pa rin ang trabaho kahit nililindol na kayo? Ito ang pinag-uusapan ngayon online makaraang mag-viral ang screenshots na messages mula anya sa BPO firms dahil pilit na pinatutuloy nito ang trabaho sa kanilang mga empleyado kahit may sakuna. Nitong Martes, September 30, nang yumanig ang malakas na magnitude 6.9 na lindol sa probinsya ng Cebu kung saan marami ang apektado at gumuho ang maraming istruktura. Ayon sa BPO Industry Employees Network o BIEN Cebu, nilabag ng nasa 30 BPO firms ang labor and occupational safety laws sa gitna ng lindol, bagay na inireklamo nila sa Department of Labor and Employment Region 7. Nakatanggap anya sila ng mahigit 100 report mula sa BPO agents na pinupwersa sila ng kani-kanilang kumpanya na magtrabaho pa rin sa kabila ng kanilang panawagan na tumutok sa kanilang kaligtasan at kanilang pamilya. Isa sa mga nag-viral ang mensahe na ito na sinabihan umano ang BPO employees ng isang kumpanya na patuloy na tumanggap ng tawag sa halip na lumikas. May isa namang kumpanya na hinarangan umano ang emergency exits upang hindi makalabas ang mga empleyado at magpatuloy sa trabaho, habang may isa namang nag-alok umano ng double pay sa kanilang empleyado. Sabi ni Kyle Enero, tagapagsalita ng BIEN Cebu, hindi pwedeng business as usual ang mga kumpanya lalo na kung buhay na ang nakataya. Hinimok naman ng BIEN Cebu ang DOLE na imbestigahan ang mga nag-viral na mensahe at patawan ng parusa ang mga employer na ito sa paglabag sa Republic Act No. 11058, ang Occupational Safety and Health Standards Law at iba pang labor-related issuances.